Good morning, good morning, ang sabi ni Idol.
Tara, kain po tayo mga idol. Tara, kain tayo. Kain po tayo ito, may gulay po tayo.
Kung hindi pa po dyan kumakain, tara kain po.
Sarap nito. Yummy. Kain po mga idol. Kain po tayo mga idol. Sarap po. Yan yung mga idol natin.
Tara po, kain po mga ka-idol kung sino pa hindi pa po kumakain dyan.
Kain na po tayo mga idol. Shoutout sa lahat ng mga idol natin dyan. Kain na po tayo.
Shoutout po dyan sa may Garcia family.
Shoutout sa mga kamag-anak ko dyan sa Roosevelt. Sa Caps. Shoutout sa inyo mga pinsan. Cheers! Kain po tayo mga idol.
Dapat
Ito idol. Oh.
Bye mga ka-idol.
Bye mga ka-idol.
Baka naman pa-subscribe at saka pa-like po sa page namin. Bye!
Bye!